What is up everyone? Today magkakaroon tayo ng isang tutorial video about to how to record your internal audio sa inyong mga gameplay, sa inyong mga playthroughs gamit ang inyong mobile phone, gamit lang ang inyong headset at of course yung ating trick, isang pin. Let's go! Hi everyone, Dexter here. Hindi lingid sa ating lahat na nahihirapan tayo mag-record gamit ang ating Android smartphone ng ating internal audio at kinakailangan pa natin na talagang kumonek sa laptop para mai-record ng maganda yung ating internal audio. Pero ngayon, tuturuan ko kayo ng trick kung paano ma-record mo ng maayos ang inyong internal audio na hindi nakakonect sa laptop at diretso lamang sa inyong Android smartphone. So, paano ang dapat natin gawin? First step, kailangan meron kayong, of course, Android smartphone, ang inyong headset. Headset, take note, dapat yung merong isang button lang. Ayan, yung merong isang button. At of course, pang-ipit, pwedeng clip na ganito or pwedeng clip ng damit. Magpaalam lang kayo sa inyong mga <laughs> magulang dahil baka alam nyo na, mapingit kayo. <laughs> So, paano ang gagawin natin? Ganito po. First, of course, connect yung ating 3.5mm jack sa ating smartphone at subukan nating pindutin kung anong mangyayari. So, pipindutin ko po. Dapat lumabas yung Google Assistant. Yan. Ayun, lumabas po siya. Yan yung kailangan nating makita at malaman na dapat gumagana yan sa ating mga smartphone. So, back muna natin. So, papaano ang trick? Bakit meron itong clip? So, yung clip, of course, gagamitin natin siya dito sa ating, yan, sa button para ma-fix na nakapindot siya. So, makikita nyo po, kinlip ko siya at lumabas yung ating Google Assistant. So, ibabak ko lang po siya para mawala siya. So, kung maririnig nyo po, nandito ako sa labas para marinig natin ng lahat na tayo ay merong background noises. Ano po? So, subukan po natin. So, binak ko po yung Google Assistant at gagamitin ko po itong AZ Screen Recorder. Ayan po. So, punta po kayo sa setting ng AZ Screen Recorder at dapat po makita nyo or dapat naka-enable yung record audio. Pag hindi po yung naka-enable, hindi po gagana ang ating trick. So, kailangan po naka-enable yon. So, back po tayo. At subukan po natin sa Mobile Legends. Yeah.
Okay. Dito na po tayo. At isa pong trick, kailangan nakasagad yung ating media. So, ibig sabihin yung audio ng ating application na gagamitin is sagad. So, custom po tayo. Practice. Si Lunox na lang.
Come and join in my dream.
Ayan. Pick your opponent.
Come and join in my dream world.
Ganun na lang din. Lunox na lang din. Okay, start. Subukan po natin sa paboritong laro <laughs> ng buong bayan. <laughs>
Welcome to Mobile Legends!
Nakapindot po yan.
5 seconds till the enemy reaches the battle.
At kung gusto nyo naman po marinig ang inyong gameplay habang naglalaro, syempre naka-headset eh.
Smash them!
Pwede nyo pong gamitin yung headset.
All troops deployed!
Maririnig nyo po yan, yung inyong gameplay. Ano po.
Who knows if this is actually just a dream? Balance is the only truth. Hey?
Ngayon naman po, susubukan natin tanggalin yung clip habang nasa gameplay tayo. Titingnan natin yung differences ng tunog kung talagang marirecord yung background noise. Sige po.
I think I've met you in one of my dreams. I'm willing to sacrifice myself for this world I love. Hey? Why does the violence never end?
Ibabalik ko po ulit para marinig natin.
You can't have order without chaos. I've been away for too long and forgotten who I was. Balance is the only truth.
At yan po. Out tayo. Leave.
So makikita nyo po doon na hindi ako gumamit ng kahit na anong application maliban doon sa AZ Screen Recorder. At yun lang po yung ginamit ko. So ang kailangan lang po natin laging tandaan na doon sa ating screen recorder app is yung record audio ay lagi naka-enable. At syempre, huwag po natin kakalimutan na laging nakasagad yung ating volume para mas maganda yung pick up ng ating internal audio record. At kung gumana din ang trick na to sa iyo, pwedeng pakibalitaan mo naman ako sa baba. Please comment down below kung ano yung nangyari sa inyong pagsubok ng trick na ito. Smartphone, your headset, at syempre, clip ni nanay. <laughs> So, yun lang po. Paki-like po ang video na ito, paki-subscribe na rin, paki-click mo na rin yung bell icon sa gilid ng subscribe button para updated ka sa mga susunod nating mga videos. So, yun lang po. Bye!